Hello guys! Good morning! Welcome to my YouTube channel, Trending Collection. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, subscribe. At pakihit na rin po ang ating notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong video na ina-upload. Thank you guys! Hello guys! Isa rin ba kayo sa naniniwala na yung pagka, yung tao na malapit nang mawala or malapit na bang kuhanin ni God ay kung ano-ano na yung mga nakikita? Guys, i-share ko sa inyo to. Naalala ko kasi si Ama noon, bago siya noon mawala. Sabi niya sa akin, nakikita niya yung aming mga kamag-anak na, na pumanaw na. Parang nakapaligid daw sa kanya. So, sabi ko naman, nakakakilabot naman yun. Kakatakot ba? So, dahil nga may sakit si Ama noon, talagang, pero matapang si Ama, malakas ang loob, talagang nilalabanan niya pa yung sakit niya. Tuwing yun ay uh, aatakihin ng sakit niya, dadalhin sa ospital. Marami kasing alagang hayop si Ama eh. Katulad ng pabo. Yan. Barakong pabo, talagang kay lakas-lakas guys. Tapos, pagka nagkakaroon ng atake si Ama, yun, magugulat ka na lang, isa sa mga hayop niya, bigla na lang yung mamamatay ng walang kabog-abog, biglang naninigas. Tapos, pagkatapos na, para lang nagdahilan si Ama, malakas na uli siya. Ganun palagi yung nangyayari. So, matagal na yun na yung sinasabi sa amin. Basta lagi niya sinasabi sa amin na yung, oh, ganito, si, yung kamag-anak niya, nandoon sa ano niya, sa, <laughs> nakikita niya doon sa amin. So, nakakatakot <laughs> pero wala naman tayong magagawa, di ba? So, lumilipas lang yung ganun-ganun lagi sinasabi niya. So, ganun din yung isa kong kapatid. Yung na-hospital siya, halos nag fifty fifty na guys. Talagang, ano, sabi niya, nung naulian siya, sabi niya, nakita daw niya si, kasi si ama namin pumanaw na, no? So, sabi niya, nakita daw niya si ama, nandoon sa tabi ng kama niya. Gulat nga ako noon eh, kasi nung bini, nung nagsense, nung Nag-video call ako dun kasi gulat ako guys. Kasi yung mukha na siya kasi medyo kahawig sa tatay namin. Sa totoo lang, talaga yung itsura niya. Ganun-ganon ang itsura ni ama. Nagulat talaga ako nun, pero thanks God na nakaraos siya. Siguro talagang hindi pa tapos yung kanyang obligasyon sa mundo, sa mga anak niya, di ba? So, so nakala-, nalampasan niya yon. Ngayon, itong si Doc Willie, dumaan kasi sa aking uh, newsfeed eh. May video siya. Alam naman nating lahat na dumadaan si Do- Doc Willie sa sa malubhang karamdaman ngayon, no? Dahil nagkaroon siya ng sakit na cancer. Ayon sa kanya, nakikita niya na yung kanyang nanay. So, sinusundo na siya. Ako kasi naniniwala sa ganyan eh. Basta yung may masama kang pakiramdam, may sakit ka, alin sa mga kamag-anak mo na pumanaw na, talaga nagpapakita sa'yo. Yun nga lang, pag hindi ka sumama, ayun, hahaba pa buhay mo. Pero pag sumama ka, yun na yun. End of the world mo na. Ganyan kasi. Ako kasi madalas ko sa akin nangyari yan eh. Dito naman hindi ka mag-anak. Di ko alam kung binabangungot ako rin. Alam ko dalawang beses na to nangyari sa akin guys. Yung una, ano ako nun eh, mga twenty plus age pa lang ako nun. Sa tahian namin kasi, sa, sa trabaho, staying kami lahat. So, pagkatapos ng, sa ano, tanghali, pagkatapos namin magkainan, magpapahinga kami guys. Ewan ko ba guys, talagang kitang-kita ko dun si kamatayan guys. Talagang may dalawa, may dala pa siyang yung pangkalawit, ganyan. Talagang hinihila niya yung kamay ko. Pero thanks God na lang, may kasamahan ako na bakla. Ayun, nang ginising niya ako. So, pero kitang-kita ko si kamatayan. Takot ako talaga noon. Pero thanks God, hindi na yung umulit after that. Tapos dito ngayon sa Saudi, sa Riyadh, Saudi, no? Siguro, ano na kasi, siguro more than one and a half year na yung nakalipas. Kwento ko to guys, totoo itong nangyari sa akin. Ngayon, siguro, pag umaga kasi yung agaw tulog ka, alam mo pa yung ano niyan eh, yung Nangyayari. So, agaw tulog ako. Sa aking ano, sa aking ganito, tutulog ako, no? Yung nakita ko, apat sila. Apat na tao. Puro nakaitim ang suot niya. Puro itim na itim. Wala kang makikita ang ibang kulay. Itim sila. Hinihila talaga nila, guys, yung kamay ko, guys. Hinihila nila. Tapos, bigla ako naalipungatan. Guys, magtataka ka. Ang kamay ko nakataas. Dalawang kamay ko nakataas. Nagulat ako talaga, <laughs> guys. Talagang Diyos ko po. Sabi na, nap- napadasal talaga ako nang wala sa oras nun. Kasi, dala mo yun. Pero talagang kitang-kita ko yung apat na anino na yon. Hinihila talaga nila ako. Buti na lang, guys, naalipungatan ako. Siguro kung hindi ako naalipungatan, wala na. Wala na ako. Kasi, ano eh, talaga nag- Biro mo yung bakit yung dalawang kamay ko nakataas. <laughs> Talagang, siguro talaga hinihila na nila ako talagang ganyan. Yan. Tapos, yun na nga dito, yung amo ko, bago yun namatay, ano, tutulog kasi yun eh. So, ako naman kasi tuwing umaga, pagkatapos ko magligpit sa loob, nagdidilig ako ng halaman. Ngayon, pagpasok na ako sa pinto, nakakita ko guys ng malaking anino. So, sabi ko, sino yun? Pumasok siya sa kwarto ng, dito kasi, merong kwarto na yung pangbisita doon. So, pumasok yung anino doon. So, so pagpasok ko, pagsara ko ng pinto, bin, tinignan ko kung sino. Guys, wala namang katao-tao. So, sabi ko baka ano ko lang, guni-guni. Pero hindi eh, kitang-kita ko talaga anino eh. <laughs> Luma- gumalaw siya eh, pumasok mabilis sa kwarto eh. Tapos ito guys, nung magising na ngayon yung amo kong babae, nagtanong sa anak niyang lalaki, bunso. Sabi niya, sino yung kausap ko na lalaki? <laughs> Ngayon, tinawag ako nung anak niya. Sabi niya sa akin, meron bang dumating dito na tao? Sabi ko, wala naman, pero may nakita ko akong malaking anino pumasok sa kwarto. Sinilip ko nga, wala naman tao kako. Sabi kong gano'n. So, hindi naman nila sinasabi sa akin kung bakit. So, sinabi na lang sa akin yun ng sinugod namin yung anak, yung aking among babae sa ospital. Sabi niya, yung nanay ko kanina kasi, nagtatanong kasi siya sino daw yung kausap niyang lalaki. Sabi niya gano'n. Sabi ko naman, wala naman ka akong ano, wala naman ka akong pumasok.
Yun, sabi niya, tinatanong niya sino daw yung ano, yung kausap niyang lalaki. Sabi ko, hala, siguro to eh, sinusundo na ng, ng kapatid niya o sino man yun. Kasi, ganun daw yung tao pagka malapit na. Talagang nagpapakita yung mga pumanaw ng kamag-anak, ganyan. So, naniniwala ako sa ganun. Kasi nga, <laughs> nag, nag-flashback lang sa akin kasi itong si Doctor Willie nga. Doctor Willie Ong. Nag-aano siya, yung nanay daw niya nga, nagpapakita sa kanya. So, hopefully, malampasan to ni Doctor Willie Ong kasi marami pa siya matutulungan na ating mga kababayan. Okay guys, <laughs> nag-emote-emote muna ako. Pang O F W stress reliever ko kasi ito eh. Para bawas sa bigat ng dibdib. <laughs> Thank you guys. Thank you for watching. Always God bless us. Nag-ano kasi ako ngayon, tulog pa yung mga amo ko eh. Kaya emote.